Tataniman ko na siya ng buto ng pipino. Yan. Ang isang ganito, tagdalawa lang buto nilalagay ko.
Magandang klaseng buto yan kasi ano,
May gamot kasi ito. Madali.
ayan yung binibili na may gamot, madali lang tumubo yan. Ewan lang kung ilang araw bago tumubo kasi first time namin yan magtanim ng ganyan. Nasa ibabaw oh. Dati kasi yung okra parang 3 araw lang tumutubo agad eh. Ewan ko lang to pipino. Ano daw kasi yan, mayroong gamot. Kaya madali raw tumubo yan. Ganyang seedlings.
Ilang puno pa kaya.
Eh bakit dito di mo pa nilagyan?
Sa, mayroon na yan.
Meron na yan? Oh. Ayan, marami-rami na yan.
Pakiano mo na, pakisara mo na. Yan mamaya ilalagay ko dito sa kwan.
Dito sa lugar namin, ano eh, sa mahal ng mga bilihin, practical ang magtanim ka na lang sa bakuran mo. Yung iba niyan, pwede namin ipambenta.
Dito lang yan nakalinya-linya. Kasi pag tumubo na ito, malalaki na siya, bago kita transplant, gagawa na ako ng ano, yung mga kahoy, bago lalagyan ko ng mga nylon, pag ganyan-ganyan, bago akyatan. Diyan na siya, nakalinya-linya na sila, aakyat na lang. Bago dito, ganun din. Bago ano din yan. Aakyat sila niyan. Papatubuin muna natin yan. Dilig-diligan. Ay, bukas na lang yung iba na yan. Yan.
Gusto ko dito iba-iba ang ano eh, maitanim. Iba-ibang klaseng gulay. Yung mga kailangan sa bahay. Para hindi ka nabili ng bili. Pag sumobra, ipambenta. Meron din kaming kaibigan na may tindahan eh. Pwede namin ibenta doon.
Alright, alright. Bye! Subaybayan nyo ang aming mga pananim, mga pagtubo ng aming pananim. Yung isa naming pananim, ayun, yung nakasabit doon ay alugbati. Katatanim lang din kanina. Thank you for viewing, mga Lodi. Ayan. Dilig-dilig na kasi hapon na eh. Ayan naman yung talong naming matataba.